So mga kabady, yung una natin na video mga kabady, ay nakako, nakakita tayo ng mga iba't ibang uri ng mga antigong kagamitan mga kabady nila nanay mga kabady nung una natin video mga kabady. At sa ating pupuntahan naman ngayon mga kabady ay ipapakita natin yung bahay na abandonado mga kabady. At isa itong palat, palaisipan, bakit nga ba inabandona ang bahay na ito dito sa gitna ng kagubatan. Saka may makipot dito na daan. Tingnan natin yung makipot na daan na ito kung saan ba ito papunta. Dito ako mga kabady mas namangha sa lugar na ito mga kabady dahil napakalapad dito sa taas at kahit dalawang helicopter mga kabady ay kayang lumanding dito sa taas. So habang tayo mga kabady naglalakad dito sa, galik, sa kalagitnaan ng kabundukan mga kabady, mayroon akong napansin mga kabady na isang bahay mga kabady na kung saan nandito sa gitna ng kabundukan mga kabady. Alam niyo mga kabady, ang nakakamangha nito mga kabady ay konkreto ang bahay na ito mga kabady. Ito mga kabady yung daanan pababa mga kabady. At saka ito yung kasama natin si Milber Pibra T V. At may kasama din tayo na isang tao na kung saan dito siya nakatira sa malapit dito sa bahay na ito mga kabady. At ito naman mga kabady yung pataas. Kung makikita nyo mga kabady ay konkreto yung, yung hagdan ay gawa sa simento lahat mga kabady. At alam nyo mga kabady, ito pa yung mga nakakamangha dahil yung bahay na ito mga kabady ay napapalibutan ng mga puno ng mga nara mga kabady. Yan, kung makikita nyo, mga nara yan na nakapalibot dito sa bahay na ito mga kabady. Malalaking mga nara mga kabady. Tingnan nyo mga kabady. Yan mga kabady, ang bahay na yan. Nandito yan sa gitna ng kabundukan. At saka yung mga nakapaligid ng mga kahoy ay malalaki. Yan o. Malalaki yan mga kabady.
Oh, malalaking mga nara. Yan. Ito yung bahay. At may haka-haka rin mga kabady na sa ilalim ng bahay na ito ay may underground na pinaghinalaan mga kabady na pinagkuha, pinaghukayan daw ng mga ginto mga kabady. Pero ito ay haka-haka lang. Dahil wala tayong sapat na katibayan na may papakita na kung saan ang underground na ito ay may nakuhang mga ginto. Yan o. Hindi ko po ito ikakat para makita nyo. Yan. Ito yung taas. Pero abandonado na ito mga kabady. Wala nang nakatira. Napakaluwag mga kabady. Oh. Ito yung labasan. Saka may makipot dito na daan. Tingnan natin ang makipot na daan na ito kung saan ba ito papunta. Parang delikado to ah, mga kabady. Pero okay lang. Hinay-hinay lang tayo. Bakit ba nga ba mga kabady tinayo ito dito sa gitna ng kabundukan?
May C R sa likod. Pero halatado mga kabady na abandonado na ang lugar na ito mga kabady. Yung kapaligiran ay hindi mo akalain mga kabady na dito sa gitna ng kabundukan mga kabady ay may magtatayo ng malaking bahay na ganito yung design, ganito yung hitsura. Ano nga ba mga kabady ang purpose nila? Bakit ba itinayo ang bahay na ito dito pa mismo sa gitna ng kabundukan? Makikita nyo, pati yung electrical wiring ay kompleto. Sinadya talaga yung tubig, mayroon mga kabady. Sinadya talaga, sinadya gawin itong bahay nito. Pero hindi natin alam kung anong purpose
Anong klase ng dito?
at kung sino nga ba ang nagpatayo ng bahay na ito mga kabady.
Sarado dito. Ewan ko kung para saan to. Kasi wala namang butas papunta ron.
So ngayon naman mga kabady, punta natin yung rooftop ng bahay na ito mga kabady. Ito yung daanan papunta sa taas. Dito ako mga kabady, mas namangha sa lugar na ito mga kabady.
Dito magpapalitan ng ilan.
Dahil napakalapad dito sa taas. At kahit dalawang helicopter mga kabady ay kayang lumanding dito sa taas. Alam kong sinadya ito ng may-ari na kung saan <clears throat> gawin ang bahay na ito. Siguro napakayaman ang may-ari ng bahay na ito mga kabady. Dahil hindi ito hindi magpapagawa ang ordinaryong tao. Hindi, nakatulad ko lang mga kabady. Hindi ito ipapagawa ng ordinaryong tao lang. Makikita nyo mga kabady, lahat yan ay, lahat ng nakapalibot na yan ay malalaking puno. <clears throat> Malaki-laking puno mga kabady. Dito yan sa gitna ng kagubatan mga kabady. Walang kat-kat mga kabady. Para makita nyo mga kabady na totoo yung bahay na ito dito sa gitna ng kabundukan. Makikita nyo ang kahoy na yan, yan ay puno ng nara. Napalaking puno, napakalaking puno ng nara. Saka yung kabila din mga kabady, yung baba ay puno yan ng nara na malalaki. At siya yung nagiging pundasyon ng bahay na ito dahil yung malalaking puno mga kabady ay nakapalibot yan para hindi bumagsak ang bahay na ito. Dahil yung mga ugat ng puno ng nara mga kabady ay siya, siya rin sila yung nagsisilbi na pundasyon ng mga poste ng bahay na ito mga kabady. Sana suportahan nyo yung channel ko at huwag nyo akong iwan at sabayan nyo ako sa ating paglalakbay mga kabady. Mula dito sa bahay na abandonado sa gitna ng kabundukan, ako ang inyong kabady, Buddy Adventure Vlog. Huwag niyong kalilimutan ng mga kabady na i-follow at i-share yung aking mga video mga kabady. At huwag niyo rin kalimutan na i-click yung notification bell para updated kayo sa aking mga video mga kabady. Let's go!